Sa Sabado ay magkakaroon ng lakbay aral ang mga mag-aaral ni Ginang Cruz sa ikatlong baitang. Masayang masaya ang mga mag-aaral. Nakapunta ka na ba sa museo ng ating lungsod? Hindi pa nga eh. Nais ko talagang makarating doon. Buti na lang, si Ginang Cruz ay naglungsad ng lakbay aral para sa atin. Kaya excited na ako sa Sabado. Dumating ang araw ng Sabado. Lahat ay masayang naghihintay sa pagdating ng kanilang sasakyan. Habang naglalakbay, nadaanan nila sa Barangay Concepcion ang tindahan ng Nanay's Pansit, Dolores Kakanin at Judy Ann's Crispy Pata. Nakita rin nila ang mga makasaysayang pook dito tulad ng Asilo de Huerfanos sa Barangay Longos at Simbahan ng San Bartolome sa Barangay San Agustin na itinuturing na pinakamatandang simbahan sa lungsod. Narating din nila sa wakas ang Barangay Hulong Duhat kung saan matatagpuan ang Museo ng Malabon. Narito na tayo sa museo. Tingnan mo, ang ganda ng museo. Oo nga, halika na, pumasok na tayo. Lalong namangha sina Chris at Clar. Natuklasan nila kung paano nabuo ang museo. Ang taga-Malabon ay likas na malikhain at may pagpapahalaga sa yamang pangkasaysayan ng lungsod. Nalaman din nila ang mga pagdiriwang na ginaganap sa lungsod katulad ng Pansit Malabon Festival, Tambobong Festival at Tabak Festival. Nakita rin nila ang larawan ng mga kilalang tao sa Malabon, katulad ni Mayor Antonin Lenlen Oreta, Angelica de la Cruz, Eric Santos, at ang bayani ng Malabon na si Epifanio de los Santos. Ano kaya ang naitutulong ng kultura sa ating lungsod? Naku, malaki ang naitutulong nito sa atin dahil dito nakikilala ang ating lungsod. Oo nga, Clar. Nakikilala tayo sa ibang lungsod dahil sa ating sikat na produktong pansit at kakanin at maging ang mga makasaysayang lugar na dinarayo pa ng mga turista. Tama ka, Chris. Iyan ang layunin ng programang Tricycle Tour na inilunsad ng may bahay ng ating alkalde. Ito ay upang ipakilala ang masasarap na produktong pagkain at makasaysayang pook sa ating lungsod.
Talaga palang malaki ang ginagampanan ng kultura sa pagbuo ng pagkakakilanlan ng sariling lungsod sa rehiyon. Tumpak! Hayun, mukhang paalis na ang ating sasakyan. Halika na at baka tayo maiwan. Masayang umuwi ng tahanan ang magkaklaseng sina Chris at Clark. Punong-puno sila ng kaalaman na kanilang natutunan sa kanilang paglalakbay.